Hi everyone! Dahil wala si tatay ko, nagkampanya na naman ang tatay kong kapitan, Kapitan Ropo. <laughs> Ako yung kukuha ng alaga naming kambing. Ayan. Ito ang una nating kukunin, ang kambing na may anak. Meh! Ayan, tatanggalin ko na lang yung tali nila kasi kusa na rin silang uuwi. Ayan. Ayan yung nanay nila, oh. May anak siyang dalawa. Tatanggalin ko muna yung tali para makauwi na sila. Ayan, nagdididi yung kambing namin. Meh! Ayan, uwi na kayo. Ayan, tapos na pala ang ano, anihan ng palay. Kaya, nandito yung mga kambing namin. Tapos, pupuntahan ko pa yung tatlo doon. Ayan, saan kaya yung gagala yung nanay nila? Saglit lang, dahil kukunin ko na kayong lahat, ha? Ayan, nandyan din yung isa. Ito yung pangalawa na kukunin ko. Ayan. Ma. Aray ko. Huwag ka kasing takbo ng takbo din. Ah, yan. Punta ka na doon. Tapos may dalawa pa doon sa banda doon. Kukunin ko pa yun. Me. Ano, para na rin tayo expert ano pa, mek. <laughs> Ito yung pangatlo. Saglit lang. Ayan, uwi na kayo. Mek! Tapos yung isa, ayun pa yung isa. Kukunin na rin natin yung isa para makauwi na sila. Saglit lang. Nasaan kaya tinali ng tatay ko yan? Hindi ko naman mahanap kung saan yung tali niya. Akyat muna tayo. Titingnan ko yung tali. Saan ba kaya tinali ni tatay? Ayan yung puti. Sandali, alika na. Ah, uwi na kayo. Meh! Ayan. Uwi na, uwi na, uwi na. Shoo, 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 shoo. Uy! Ito na lang kayo, meh! Para makauwi na ay. Meh! Tuy! Hindi nila alam yung boses ko. Alam nila kasi na boses, si boses ni tatay pag ano. <laughs> Boses ni tatay yung tumatawag sa kanila. Alin na kayo, alin na kayo. Yan, tara na. Mag-uuwi na tayo ng kambing. Ayan. Meh! Tapos yun yung dadaanan ko yung may anak doon. Para maiuwi ko na sila. Alin na kayo, alin na kayo. Tagalog kasi kaya hindi nila alam. Kasi pag kinakausap ni tatay ko, ano, ah, Ilocano. Tapos iuwi ko muna yung may anak na. Kaya dapat makapasok sila sa bakod namin.
Ayun o, yung may anak, kukunin ko yun. Tara na, tara na, tara na. Ayan, ang cute ng mga anak nila, oh. Me. Tapos yun, ang ganda-ganda ng kulay niya. Ayan yung mami nila. Alina, alina kayo. At uwi na. Ayan, uwi na. Hawak-hawak ko na yung mga kambing. Thanks guys for watching. See you again next time. Bye everyone.